M J Lastimosa sinupalpal si Daniel Padilla pati na rin ang Vietnamese girl na si Minh Phuong. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Kalat na kalat na nga ngayon ang pagsasalita ng Vietnamese girl na nalink kay Daniel na si Minh Phuong. Dininay niya ang kumakalat na issue na may naging relasyon daw sila ni Daniel habang may girlfriend pa si D J na walang iba na kundi si Kathryn Bernardo. After magbigay ng statement ni Minh Phuong, sunod naman na nagbigay ng official statement ang dummy account ni Daniel Padilla na Johnny Moonlights na wala daw katotohanan na pagmamayari ito ni Daniel. Sinupalpal naman ni M J Felipe si Daniel nang mag-post ito at comment sa isang netizen na related na sa nangyari sa Kathniel. Ayon sa post, tandaan hindi naman sila nagsisisi sa ginawa nila nung wala ka pang alam. Ito naman ang naging caption edited, ba't dinadamay nyo lahat ng di kasali? Ba't kinonek nyo lahat ng di naman konektado dun sa dalawa? So lahat ng i-post ng mga artista na nakatrabaho ng dalawa, matik tungkol na agad sa kanila yung post namin. Hindi kayo nakakatulong sa pinagdadaanan ng dalawa. Respeto, di mahirap ibigay yun. Huwag tatanga-tanga, tanga ka pa naman. Ayon naman kay M J Lastimosa, hindi sila magde-deny kung di pa na, na Julie Vega, eme. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.